So mga bagay na kailangan mong gawin upang ang isang lalaki ay hindi ka na niya matiis. Kung sa tingin mo, hindi ka na niya kinakausap, hindi ka na niya pinapansin, hindi ka na niya binibigyan ng oras, hindi na kayo lumalabas, hindi na kayo nagde-date. So mga kamamay, ito yung mga bagay na kailangan mong gawin o i-apply sa isang lalaki upang hindi ka na niya matiis. So mga kamamay, bago natin simulan yung topic na to, sigurado ako marami ang excited dito. Isa lang palagi ang hinihiling ko mga kamamay. So regalo nyo na po ito sa akin. Don't forget to click the subscribe button, notification bell, and syempre i-like mo na rin ang video ito para sa mas marami pang love advice na aking gagawin at para ma-share sa inyo. Kung napindot mo na yung mga buttons na yan sa baba, maraming salamat mga kamamay at simulan na po natin ang ating topic ngayong araw na to. So ano nga ba yung mga bagay na kailangan mong gawin upang hindi ka na matiis ng isang lalaki? So number one, huwag mo muna siyang kulitin or kausapin. Mga kamamay, siguro baka kaya hindi ka na niya pinapansin, siguro kung bakit ka niya na tinitiis sapagkat masyado kang makulit, masyado kang maingay, masyado ka nang nakakabingi. Kaya mga kamamay, sinasabi ko sa inyo, huwag niyo muna silang kulitin. Hayaan niyo muna na tumahimik ang mundo nila kahit limang minuto. Hayaan niyo muna. Okay? Hayaan niyo muna siyang mag-isip. Hayaan niyo muna siyang uh, magmuni-muni. Hayaan niyo muna siyang mapag-isa. Sapagkat sa kanyang pag-iisa, diyan lumalamig ang kanyang ulo, diyan siya nakaka-relax. Okay? Kung sa tingin mo, masyado ka nang nagiging toxic sa kanya, masyado ka nang nagiging sakit sa ulo ng isang lalaki, huwag mo muna siyang kausapin. Hayaan mo muna siyang mamiss ka, hayaan mo muna siyang manibago. Sapagkat ang isang lalaki kapag yan ay uh, nabirebende, kapag yan ay uh, nakulitan sa iyo, nanawa, naumay, oo, mahal ka niya, hindi ka niya iiwan. Pero possible dumating yung panahon na manawa siya sa iyo. Yung tipong manabang, mawala yung init, mawala yung gana. Gusto niyo ba yun mga kamamay? Kaya kung sakali na ang isang lalaki ay tinitiis ka na, nagpapalamig lang yan. Baka kasi mamaya toxic ka na sa kanyang ulo, sa kanyang uh, sarili, sa kanyang puso. Kaya mas maganda mga kamamay, magbigay ka ng space muna sa kanya, hayaan niyo muna siya, huwag muna siyang kulitin. Para sa ganun, ang isang lalaki kahit papaano ay makapag-relax. So yan yung number one tips ko sa inyo mga kamamay. Kung gusto mong hindi ka matiis ng isang lalaki, huwag mo muna siyang kausapin at sigurado ako, mamimiss ka niya. Mamimiss ka niya sa kanyang pag-iisa. So number two, Unahin mo ang iyong sarili at mag-ayos. Okay mga kamamay, baka kasi mamaya kaya ka tinitiis ng isang lalaki ay masyado ka nang nagbibigay ng oras sa kanya. Wala ka ng panahon sa sarili mo, hindi ka na nag-aayos, hindi ka na nagpapaganda, hindi ka na nagme-makeover. Kung dati niligawan ka niya dahil sa ang ganda ng aura mo, ang ganda ng uh, karisma mo, pero bakit ngayon masyado ka nang na-addict sa kanya? Napapabayaan mo na ang sarili mo, lagi mo na siyang i-message, nakukulitan na yung tao, di mo pa siya tinitigilan, lagi kang tawag. Dahil nga, oo, dahil nga mahal na mahal mo siya, eh masyado nang sobrang dami na ng oras na ibinibigay mo. Bakit hindi mo isipin na magbigay muna ng oras para sa sarili mo? Mag-ayos ka, magpaganda ka, mag-self-improve ka, iangat mo ang karisma at alindog mo gaya ng ginagawa mo noon. Okay, naging jowa mo lang siya, naging partner mo lang siya, naging asawa mo lang siya, nagbago ka na, nagpabaya ka na. Kaya itong isang lalaki, okay, kahit na nasa relasyon na, kahit may asawa na, kahit kasal na kayo, eh nananabang pa rin sa inyo. Ang masama nito, nakuha pa niyang tumingin sa iba. Kaya pala siya ay hindi na nagbibigay ng oras sa'yo, hindi na kayo nagde-date sa labas, hindi na kayo kumakain sa labas, eh meron na pala siyang ikinakain sa labas. Bakit? Eh kasi nga, naumay sila sa iyo kasi hindi ka na nag-aayos. Yung amoy mo na napakasarap sa ilong noon, nawala na. Ngayon, amoy lupa ka na. Ngayon, amoy bangus ka na. Ang lansa mo na. Bakit ganyan kayo mga girls? Naging asawa nyo lang, naging partner nyo lang, nagpabaya na kayo. Kaya sinasabi ko palagi sa inyong mga girls, okay? Kailangan nyo pa rin na patuloy na mag-ayos, magpaganda kahit may mga partners na kayo. Huwag nyo palaging idadahilan sa akin na asawa nyo na, na may mga anak na kayo. Tandaan nyo na napakataas ng kompetisyon sa labas. May mga babaeng nakikita sila sa trabaho, sa kanilang pinupuntahan, sa kanilang paggagala. Marami ang kompetisyon dyan. Kaya kung ikaw na kanyang asawa, kaya kung ikaw na kanyang boyfriend o girlfriend ay hindi nag-aayos, tandaan nyo mapag-iiwanan kayo. Baka mamaya mahumaling sa iba ang inyong mga partner, kayanin nyo kaya? Di ba? Kaya ngayon pa lang mga kamamay, sinasabi ko sa inyo, mag-start na kayong mag-ayos, magpaganda, ibalik ang alindog. Makakatulong yan mga kamamay upang ang isang lalaki ay hindi kanya matiis. Next, ipakita mo sa kanya na nagbago ka na at hindi ka na toxic. Ito yung sinasabi ko sa inyo mga kamamay. Baka nga kasi kung bakit ang isang lalaki ay tinitiis ka na sapagkat masyado ka ng toxic at sakit sa ulo. Okay? Masyado ka ng uh, pabigat. Masyado ka ng maraming uh, problemang inihatid sa kanya. Sa halip na tulungan mo yung lalaki, yung tao, anong ginagawa mo? Nagiging pabigat ka pa sa buhay. Nagiging sakit ka pa sa ulo. Pero kung ipapakita mo sa kanya na nagbabago ka at nagbago ka na at hindi ka na toxic, hindi ka na sakit sa ulo, sigurado ako, Ang isang lalaki ay muling magbabalik ng pagmamahal sa'yo at hindi ka na niya titiisin. Kasi minsan kasi mga girls, nasa sa inyo rin ang problema eh. Masyado na kayong pabigat, masyado na kayong sakit sa ulo, masyado na kayong pasanin, hindi nyo man napapansin. Kaya ang isang lalaki, hindi na minsan nagsasabi eh. Umaalis na lang sila, tinitiis na lang kayo. Tapos anong ginagawa nyo? Nagrereklamo kayo ngayon kung bakit kayo ay tinitiis. Nagrereklamo kayo ngayon, bakit hindi kayo pinapansin? Eh kasi paminsan-minsan, nasa inyo rin yung problema. Okay, masyado kayong uh, puro, uh, puro sugal. Puro na lang kayo scatter, puro na lang kayo kung ano-ano ginagawa. Eh bakit hindi na lang tulungan yung inyong mga partner? Maghanap buhay kayo, humanap kayo ng career, ng sideline jobs. O pwede yan mga kamamay. Okay? So sa pagkakataong ito mga kamamay, kung gusto mong hindi ka matiis ng isang lalaki at hindi ka na niya tiisin, kailangan ipakita mo na nagbago ka na for better. Okay? Baka mamaya nagbago ka na, eh for worse naman pala. Eh di wala din. Baka lalo ka nang iniwan ng isang lalaki kapag kaganyan. Kaya ngayon pa lang mga kamamay, magbago-bago kayo. Baka kasi mamaya sobrang bungangera kayo. Sobrang uh, talkative nyo. Hindi naman kayo tinatanong. Sumasagot kayo. Or lagi nyo lang silang pinagmumura. Dadating sila ng trabaho, ang init na agad ng ulo ninyo. Sino ba namang lalaking matutuwa ng ganyan? Kaya kung ako sa inyo mga kamamay, alisin nyo ang ugali nyong toxic sapagkat hindi yan makakatulong pagdating sa inyong relasyon. Right? So next, piliin mo na magkaroon kayo ng happy moments together. Sinasabi ko to sa inyo mga kamamay. Ngayon pa lang, gawan nyo na ng paraan na kayo ay magkaroon ng masasayang uh, alaala, ng masasayang uh, moments together. Hindi yung puro sakit sa ulo, hindi yung puro problema ang inyong ibinibigay, inihahatid. Sa tingin nyo mga kamamay, kapag ka dumating na tiisin o na tinitiis kayo ng isang lalaki, eh maalala pa kaya kayo nila? Diba? Pero kung kayo ay merong mga happy moments na pinagsamahan, lagi niyang iisipin yon. Lagi sasagi sa isipan niya yon. Yung mga happy moments na magkasama kayo at maiiwasan na tiisin ka ng isang lalaki kapag kaganyan. Sapagkat marami na kayong pinagsamahan, sapagkat marami na kayong masasayang alaala, makakatulong yan mga kamamay. Kasi nga, kung kayo ay puro katoksikan ang inihahatid, sa halip na magdalawang isip ang isang lalaki na tiisin ka, eh hindi, hindi yan magdadalawang isip. Tututuhanin niya na tiisin ka niya hanggang sa kaya niyang tiisin. Kaya ngayon pa lang mga kamamay, sinasabi ko palagi sa inyo, gumawa kayo ng happy moments together. Hindi yung mga toxic na relasyon o toxic na pagsasama, toxic na mga pangyayari ang inyong gagawin. Alright? So isa yan mga kamamay para hindi ka matiis ng isang lalaki.
More on happy moments dapat kayo. Right? So next, itaas palagi ang value mo. Tandaan nyo yan mga kamamay. Kahit saan kayo makarating, lagi mong itaas ang value mo. Sabihin ng iba dyan, kamamay, ano pa bang value ang gusto mong itaas namin? Yung value mo, kailangan tama o saktong oras lang ang ibigay nyo sa isang lalaki. Mag-ayos kayo, mag-self-improve kayo. Tama yung mga bagay na yan. Yan yung kailangan nyong gawin para tumaas ang value ninyo. Para tumaas ang tingin sa inyo ng isang lalaki. Okay? So, kabaliktaran nito, kung kayo ay palagi nilang umaasa sa kanila, palagi na lamang kayong uh, nagbibigay ng sobrang daming oras, sobrang kulit nyong kausap, tawag kayo ng tawag, hindi na makagawa yung lalaki sa kanyang mga gagawin, sa kanyang trabaho, sa kanyang pag-aaral, inuuna pa kayo. Sa tingin mo, matutuwa ang isang lalaki kapag kaganyan? Di ba? Siyempre, unahin niya yung kanyang mga obligasyon, ang kanyang pag-aaral, ang kanyang trabaho. Kaya anong gagawin niya? Iiwanan muna kayo. Titiisin muna kayo. Okay? Pero kung inilalagay mo sa lugar ang iyong kadaldalan, ang iyong katoksikan, ang iyong uh, maraming oras sa kanya, sigurado ako magkakaroon niya ng panahon na mamiss ka, na hanap-hanapin ka, na talagang mas mahalin ka pa at hindi matiis. Kaya mga kamamay, sinasabi ko palagi sa inyo, itaas niyo palagi ang value ninyo bilang isang babae. Huwag kayong maghabol sa isang lalaki. Huwag sobrang daming oras ang ibigay ninyo sa kanila. Alright? And last, ipakita mo na hindi ka na interesado at wala ka nang pakialam sa kanya. Ito nga mga kamamay, kung sa tingin ninyo, nagkaroon kayo, nagkasagutan kayo nung nakaraang araw at uh, feeling mo nagdamdam yung lalaki. Feeling mo nasaktan yung lalaki sa mga nasabi mo. Well, ipakita mo sa kanya na hindi ka apektado. Okay? Siyempre, makakasakit din naman yung mga sinabi ng lalaki, pero ganun pa man, itaas mo panandalian ang iyong pride. Itaas mo sapagkat ang isang lalaki ay masyadong mataas din ng pride na kapag ka ikaw yung unang bumaba, talo ka. Pakita mo lang sa kanya na hindi ka apektado sa mga nangyayari para sa ganun ang isang lalaki ay mapaisip. Lalong-lalo na kung ikaw ay nasa tama, kailangan talaga i-push mo yung uh, paninindigan mo, na itaas mo yung pride mo pagdating sa kanya. At kung sakali mang ibababa mo ang pride mo, kung alam mong uh, nasa kamalian siya, sigurado ako, kakawawain ka niyan, aabusuhin ka niyan, at kahit mali siya, pipilitin niyang itaas ang kanyang pride sa iyo. So mga kamamay, ilan lang yun sa mga bagay na kailangan mong gawin upang ang isang lalaki ay hindi ka na matiis. So paano mga kamamay? So uh, if ever na gusto mo yung ganito klase ng love advice, don't forget to click the subscribe button, notification bell, and syempre i-like mo na rin ang like button sapagkat malaki ang maitutulong niyan pagdating sa ating mga videos na gagawin pa. So paano mga kamamay? See you for our next vlog. Paalam.